Hello.
Oh, kumpleto na ba kayo dyan? Oh. Ay, hindi pa? O sige, text nyo ako pag ano ah, kumpleto na kayo. Sunod ako dyan.
Hello.
Ah, uy, sorry ah, kasi hindi ako makakasama kasi aalis daw kami, biglaan eh.
Hello.
Ano, nagpalit na nga ako eh. Tapos ako pa mauuna dito. Filipino time talaga kayo eh, no? Tara na dito.
Hello.
May lakad tayo? O sige, libre niyo ako pumasahe ha. Pupunta ako. Ha? Kasi wala akong pera eh. Ah, libre niyo ako ha.
Hello.
Yes, bihis na ako. Oh. Ha? Ang dito like. Ano ba yan? Nakabihis na ako eh.
Hello.
Oh. Ay, sige. Ay, sige, sige. Gusto ko yan. Ano, sunduin niyo ako dito ah. Para payagan ako. Sabihin niyo dyan lang. Ha?
Hello.
Uy, malilate ako ng dating ah. Kasi traffic dito eh. Hindi ako nakaalis ng maaga eh.
Hello.
Oh. Papunta na ako dyan. Oh. Nagbibihis na.
Hello.
O sige, sasama ako pero hatid niyo ako pauwi ah. Kasi baka gabihin tayo eh. Alam niyo naman strict ang parents ko eh. Ha? Sige ah.
Hello.
May lakad? Sige, pag-isipan ko kung makakasama ako. Hindi ko sure eh.
Hello.
Ha? Tara, sige. Kaso hindi pa ako naligo eh. Okay na yan, no? Sige, sige, punta na ako dyan.
Hello.